Oh, hi, kamusta? At ayun na nga, um, pag-usapan natin yung mga benepisyo ng may, yun, may pamilya rito sa Finland, and then yung mga katulad ko rin na O F W na nagtatrabaho rito sa Finland. Sa ano ba yung mga, syempre, sabihin na rin natin yung mga disadvantage saka advantage na mga O F W o yung mga pamilyang naninirahan dito sa Finland. Unahin po natin yung mga, ah, benefits. Tulad niyan sa mga anak ko, tatlo yung anak ko, ah, naglili-, ah, nakapag-aral sila ng libre. At the same time, meron silang nakukuhang allowance monthly. At yun nga, libre nga yung kanilang food. Yung sa anak kong, ah, babae, na yun nga yung bunso ko, nung hindi pa nagwo-work yung asawa ko, wala pa kaming binabayaran doon sa Päiväkoti. Yung para siyang kindergarten dito. Pero yung doon sa dalawa kong anak, wala kaming binabayaran doon. Ah, ngayong month, kasi August ang pasukan dito, hihintay na lang namin kung magkano yung magiging billing nung bunso kong anak. Um, depende yun, depende po yun kasi, ah, halimbawa, kung kayong dalawang mag-asawa ay nagtatrabaho, kailangan nyo pong magbayad doon sa Päiväkoti, yung tinatawag nga rito na parang kindergarten dyan sa atin sa Pilipinas. Pero kung yung asawa nyo po ay walang trabaho or nag-aaral siya ng Finnish language dito, yung husband lang po nagtatrabaho, wala pong babayaran, libre lang po yun sa Päiväkoti. Pero ngayon, sa ngayon po, ah, nagtatrabaho na yung asawa ko, meron na kaming kailangan bayaran doon sa Päiväkoti. Tapos yung dalawa kong anak na nag-aaral, ah, wala silang binabayaran sa kanilang, um, school, at yun, may libre rin pong pagkain yun. At nakakatanggap din sila ng kanilang monthly allowance. At yung iba naman po, yan, tulad niyan yung sa school nila, yung dalawa kong anak, um, monthly po may ano sila, parang check-up nila. May mga check-up sila, general check-up yun. At ano pa ba po? Um, sa amin, akin naman, ah, bilang isang employee naman, yung company ko, may yun, may sarili kaming ano, um, pag nag, ah, pag may sakit kami, pwede kami pa-check up. Ah, tulad ngayon, absent ako sa trabaho, masama ang pakiramdam ko dahil, um, parang nadidehydrate ako na yun, para akong ano, um, saka nagtatay din ako. Yan, nagpunta ako ron sa, ah, parang center dito, parang yan, um, health center dito, municipal health center dito. Libre lang naman po yung pagpapa-check up doon, wala akong, wala akong binabayaran. Ayun yung pinaka maganda rin na benepisyo dito, dito sa Finland, yung, um, napakagaan ng access mo sa pagpunta sa mga healthcare dito sa Finland. Kumbaga, um, mabilis yung kanilang, ah, pagproseso. Kung ikaw man ay may nararamdaman, yan, tulad niyan. Ngay-, ngayon, masama ang pakiramdam ko, absent ako sa trabaho ko, nakapag, ah, file ako ng, um, vacation leave sa aking <clears throat> part-time job and then sa aking full-time job. <clears throat> As ano pa ba? Um, yun, sa Sa ano naman, sa surrounding, kumbaga ito sa dito, yan nga, nandito kami ngayon sa playground, uh, pinasyal ko yung anak kong bunso kasi gusto niya daw maglaro. Yan, um, libre lang yung mga gano'n sa mga bata, yun yung mga playground. Hindi mo kailangan gumastos, hindi mo kailangan pumunta ng mall para makapaglaro sila sa mga magagandang playground tulad nito. Libre lang to para sa, ayan, sa mga gustong um, dalhin ng pamilya rito. Ayun yung mga benepisyo, yun. Yun, ano pa lang yun, uh, yun pa lang yung mga nasasabi ko, pero marami, marami pang mga benefits. Eh, yung iba halos um, hindi natin ma- uh, makikita or na uh, real, na experience sa Pilipinas. Kaya yun, uh, isinishare lang din natin sa mga aspirant or yung mga gustong mga uh, Pilipino na nandito na at gustong dalhin dito ang pamilya, yun yung mga nararanasan namin. At yun, marami din ang nagtatanong, kaya ba? Kaya ba, uh, kuya, Sir Mike, ganun, kaya ba ng sinasahod ninyo? Sa ngayon naman po, dahil nagtatrabaho ng asawa ko, meron akong part-time job, meron akong full-time job, okay naman po. Um, yung mga, ganito na lang po para simple, yung mga hindi namin kayang bilhin sa Pilipinas, dito po nabibili namin. Yung mga hindi namin kayang kainin sa Pilipinas, dito po nakakain namin. Ganun lang po kasimple. At hindi lang po yun, dahil din po sa kami po ay matipid, madiskarte, um, kahit paano po nakakaipon kami. Tulad niyan, yung sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas, ang ginagamit ko po talaga na um, money transfer app is TapTapSend. Ayan po, yung TapTapSend. At the same time, wala pa po po akong binabayaran na transfer fee kapag nagpadala po ako sa ating mga mobile wallet tulad po ng GCash at Maya. Tapos, nakakuha pa po po ako ng fifteen euro na bonus nung ginamit ko po yung promo code na to. Kaya syempre, tayo rin mga O F W, alam naman natin na hindi pinupulot ang pera dito sa abroad. Kailangan din natin madiskarte, matipid din tayo. Alam din natin yung mga, uh, kung ano ba yung mga, uh, mga apps, mga tulad niyan, mga transfer, ano na, remittance, ganun, transfer app. Alam din natin kung saan tayo makakatipid at alam din natin na safe at secured yung mga ginagamit natin na remittance apps pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Kaya yun po, uh, balik din po tayo doon sa mga, yun nga, yung uh, tanong nila na kaya ba ng sinasahod? Yun lang po ang sagot ko. Yung mga bagay po na hindi namin nabibili sa Pilipinas dati, dito po nabibili namin. Yung mga bagay po na hindi namin nagagawa sa Pilipinas, yung pag-travel-travel, dito po nakakapag-travel po kami kahit saan po dito sa part ng uh, Helsinki. Nakapag-Estonia na nga kami. Dapat sana ngayong taon, makakapag-Sweden sana kami, kaso wala pa yung visa nilang pamilya ko. Wala pa dahil nasa processing ano pa lang sila, period pa lang sila. At yun din po, syempre kung merong may mga magagandang, syempre may mga magandang benepisyo dito, syempre meron ding yun, may mga masasabi rin tayong hindi din kaaya-aya tulad niyan. Uh, for example, yung tax, mataas po ang tax dito. At tax, mataas ang tax, mataas ang Cost of living po dito sa Finland. Yun nga, yung upa sa bahay, mataas po ang mga upa rito sa bahay. Uh, for example, yung bahay po namin, um, may isang kwarto po yun. Uh, siguro ang sukat nun is nasa fifty-four, parang fifty-four square meter po yun. Um, ang binabayaran ho namin doon is uh, nine hundred something, nine hundred ninety-seven po ata. Tapos, um, kailangan mo rin pong bayaran monthly yung um, tubig, kasi ang tubig dito na, tubig dito doon sa tinitira naming apartment, twenty-five euro per month. Eh, ilan po kami? Lima po kami, kasama po yung bata. Binabayaran ho namin. Bali, ang total po nun sa apartment po namin is one thousand mahigit po ang binabayaran ko buwan-buwan. Eh magkano po sa Philippine money yun? Sabihin na natin nasa sixty thousand or fifty thousand po. Depende po sa palitan. Kaya yun po, yun din po ang isang ano doon, disadvantage, yung parang hindi ka aya-aya, sabihin na lang natin. Na yun nga, yung about sa cost of living, mataas yung tax, tapos ano pa ba? Um, yun nga, yung sa uh, lingwahe, di ba? Um, kailangan dito, syempre kung gusto mong magtagal o maging maging permanente rito, kailangan din talaga masabayan natin yung lingwahe. Ako ha, para lang sa akin, nahihirapan ako sa lingwahe nila kasi ang hahaba eh. Pero sa iba parang ano na eh, parang yakang-yaka na, ba yun? Easy-easy na sa kanila. Kaya yun lang, para lang yun sa akin, yung opinion ko lang din yun. Para yung iba meron ding idea. Ah, uh, yun sa lingwahe sa akin, yung sa tax, tapos yung sa cost of living. Yun lang naman, yun lang din naman. Pero oh, um, tot, uh, overall, kung sa pamumuhay dito, maganda talaga ang pamumuhay dito. Napakaganda ng pamumuhay dito, napaka, napaka-peaceful. Saka yung, yun nga, yun ito, makikita nyo yung nature dito sa Finland, napakalinis ng hangin. Saka napaka ano nila, alam, alam niyo yun, yung um, napakasarap ng pakiramdam na pa, yung mga buhay ng mga pin, Finns dito, mga Finnish dito, napaka-privado. Tahimik lang sila. Tayo, kami nga lang dito siguro mga Pilipino mahilig mag-videoke eh, linggo-linggo. Oo. Tayo lang yung mahilig na mag-party-party kasi sila mga Finnish, ano sila eh, yung kumbaga yung katahimikan is ano yun sa kanila eh, parang treasure sa kanila yun. Yun. Kaya yun, sa lahat ng mga nagtatanong kung ano yung uh, buhay namin dito, ano yung mga ginagawa namin dito sa Finland, ayun na po, nai-share ko na po sa inyo. Kasi <clears throat> marami sa ating mga uh, kababayan na nagtatanong kung ano yung nagiging buhay namin dito sa Finland. Ayan, shinare ko lang. At hindi ko sa inyo naibigay yung uh, iba pang detalye kasi talagang ayun, masama ang pakiramdam ng inyong lingkod. Uh, nakapag uh, gusto lang natin ma-share sa mga kapwa nating Pilipino, saka sa mga aspirant. At um, idadagdag ko na rin po pala no, sa mga Naghahanap po ng trabaho na papunta rito sa Finland, uh, maaari nyo lang po kayong mag-check sa d m w dot gov dot p h. Doon po kayo maghanap po ng trabaho, hindi po sa akin. Kasi po marami po sa akin nagsisend ng resume, na marami sa akin nagsisend ng C V. Hindi po ako recru- recruiter, hindi po ako agent, hindi po ako part ng anumang agency dyan sa Pilipinas. Kaya pakiusap po, uh, wag po kayo sa akin mag-send ng inyong mga resume. Yan po ay confidential, sa inyo po dapat yan o kaya sa inyong apply ang trabaho. Kung naghahanap po kayo ng trabaho, agency, about sa pag-abroad, doon nyo po hanapin yan. Doon po nyo makikita ang lahat ng info sa d m w dot gov dot p h. Ang ibig sabihin po niyan, Department of Migrant of Work, Department of Migrant Workers. Doon po nyo yan makikita. Opo. I-type nyo lang po sa Google. Makikita nyo po doon, job order. Kung anong bansa, job site, yun, yung position, kung anong trabaho po ang target po ninyo, doon nyo po lahat yun makikita. Kaya yun lang po. At lagi lang pong pinapaalala ni Kuya Mike, put a God first. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.